Ayan mga idol, magandang gabi. Pinailaw na po ang Christmas decor dito sa amin, sa Taguig. Ayan, nung mga nakaraang gabi po, wala pa yung ilaw. Ngayon siguro natapos na yung paggawa nila ng mga linya ng kuryente niyan. At ayan oh, may pailaw na tayo. Ramdam na natin ng Pasko mga idol dito sa Taguig. Ayan na oh. Ganda oh. Oh, diba? Makulay, maliwanag po ang daan. Ay! Ayan, salamat mga idol kung nanonood kayo ngayon sa aking channel. Thank you for watching my uh, videos here uh, sa channel ko, MaRvElOuS MaRk T V. Sana po tuloy-tuloy po ang pagsuporta niyo sa channel ko. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please hit the subscribe button po. At ang ating notification bell. At sana mag-like at mag-comment po kayo. Ayan oh, ganda. Medyo mas maganda kung actual nyo po ito nakikita, no? Mas maganda kung naglalakad kayo or nakasakay kayo sa sasakyan, nakikita nyo to, mas malinaw. Kasi itong ating camera, eh syempre gabi, hindi masyadong uh, linaw ang kuha, no? Pero